Hello mga beshi, happy Thursday po. Nung Thursday pa nga tong video, ngayon ko nga lang po na voice over. Bago nga ako pumasok, dumaan nga muna ako dito kay la Tita May. Meron po kasi akong ipapaprint, mga beshi. Siya nga din po gumawa ng name tag ko at mga sticker sa notebook. Thank you po, Tita May. Nagmamadali na nga po kami dahil magse 7 a.m. na nga po. Dinaanan ko pa nga yung black shoes ko dun sa tindahan namin. Na-late na nga lang po talaga ang beshi nyo. Hindi rin po talaga biro maging vlogger, mga beshi. Kada kilos mo nga video dito, video doon. Pero hindi nga po lahat ng nangyayari sa buhay namin binablog, mga beshi. Pili nga lang din po ina-upload namin. Ang dami na nga po naghahanap ng Facebook page ko, mga beshi. Di pa nga siya nasa-search, suspended pa nga din hanggang ngayon. Hindi nga namin alam kung kailan babalik dahil wala nga days na nakalagay. Naglilinis nga ng page si Lolo Meta, nabawasan nga din yung followers ko. Kaya pasensya na nga po sa ma-unfollow ni Lolo Meta. 372K followers, down to 370K followers. 2K na nga kaagad yung nabawas, mga beshi. Habang tumatagal, mas lalo pa nga yan mababawasan. Babangon nga ulit tayo kapag naayos na yung Facebook page ko. Naglaba na nga po si Mama pagkatid niya sa akin. Dahil may meeting nga po ngayong hapon sa school namin, mga beshi. Panglahatang meeting nga po kaya puno yung parking. Di na nga po naka-attend si Mama ng meeting sa gym. Pagkatapos niya kasi maglaba, nagbantay pa siya ng tindahan namin. At nag-edit na nga din ng vlog ko, mga beshi. Pagkatapos nga ng agenda, nagbotohan na nga ng PTA officers. Sexy tali na naman nga po yung mama ko. Hanggang grade 6 na nga daw po yan, mga beshi. Sinabay na nga din po kami umuwi ni Mami Jeneline. Salamat po. Bale, ito na nga po pala ginagawa sa bahay namin. Kinikinis na nga po pala, mga beshi. Dahil ngayong araw din po mag-i-skin coat na. Malapit na nga tayo sa katotohanan. Malapit na nga din po maubos yung budget, mga beshi. Sabi nga ng iba, kung gusto mo ma-stress, magpagawa ka ng bahay. Charan, tapos na nga mag-skin coat sa side na to. Bukas sa kabilang side na nga, mga beshi. Nagpabili na nga ng pintura dahil sa isang araw magpipintura na po. Meron pa nga bibilhin kaya naman kinuha ko na nga yung huling sahod ko kay Facebook. Nagpadaan na nga po kay Papa sa drive-thru, mga beshi. Wala nga drinks yung in-order namin kaya bumili na nga lang ako ng milk tea. Kinagabihan, lalabas na nga po yung kapatid ni Papa na bagong panganak. Sumama nga po kami sumundo, mga beshi. Nagutom nga kami sa biyahe kaya naman bumili nga kami dito ng lugaw.
Hi guys! Hi kayo! Tina, hello!
Parang kailan lang nag-gender reveal, ngayon nga kasama na namin yung baby, mga beshi. Excited na nga si baby Athena na makita yung baby. Ang laki nga ng baby at ang taba, akala mo nga isang buwan na. Ang lago-lago nga din ng buhok at ang ganda, mga beshi. Bali limang babae na nga kami na magpipinsan. Ayaw pa nga umuwi ni Athena, iniiyakan nga si baby Raya.
Raya? Eh, wala si Raya nandun. Pwede mo na punta ka kay Raya.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!
Bye-bye, Beshi!